Hi guys, update tayo sa mga plant na nabasa sa ulan. Ayan si Super Bomb. Ayan na sila, nabasa sa ulan. Happy happy sila. Ayan pa. Ayan din. Si Aaron Pay. Pasensya na sa ingay ng aso namin. Si Madiba. Ayan. Ganyan, pag nabasa sila sa ulan. Yung nasa labas namin, yung gymno. Ayan sila, si Ghosty. Yung nabasa sila sa ulan. Ito nga pala yung bagong ayos ko ng mga gymno ko, nilagay ko sila dito. Ayan na sila. Ayan, nabasa sa ulan. Bago ko lang ito naayos dito. Dito ko na sila nilagay. Pinagsama ko sila. Ayan. At ito din yung nasa taas. Ayan sila. Ayan oh. Basa sa ulan. Ayan. Diyan banda, mabasa sila sa ulan. Dito, hindi masyado. Parang ambon-ambon lang. Ito yan. Yan na yung bagong arrangement natin dito sa rack na to. Ayan. Tapos dito, hindi ko pa siya natapos kasi biglang umulan. Ayan, hindi ko pa natapos ma-arrange. Ayan sila. Ito sa baba. Ayan, hindi ko pa natapos sila. Ito, bago ko lang to na pot. Ayan. Tsaka ito, bago lang to. Ayan. Ito, ang laki ni Tiny Butter. Yung Madiba ko, diba dalawa yan? Yan, nag-iisa na lang kasi yung isa namatay. Ayan, di ba dalawa yung Madiba ko? Isa na lang ang naiwan na malaki. Ayan na. Kawawa naman yung isa. Pero yung, ano, yung mga leaves niya, try kong ipropa. Nakuha ko yung mga leaves niya. Ayan, si Burst ko. Variegated.
Yan, hindi ko pa sila natapos na arrange. Yan si Mrs. Richard variegated. Yan. Ito, nagliligi na. Hindi kasi naarawan. Ayan yung dalawang madiba ko na maliliit. Ayan siya. Yung dalawang madiba. Sayang yung isa, nag-RIP na. Oh. Ayan. Dito hindi masyado mabasa sa ulan, tsaka dito sa baba hindi yan masyado mababasa sa ulan. Ayan. Dito hindi din mababasa sa ulan. At saka yung dito. Ayan. Dito naman. Ayan, basang-basa sa ulan. Ayan, oh. Happy-happy sila, nabasa sa ulan. Ayan. Dito mabasa talaga sila sa ulan. Tapos araw din. Si Pine Rose. Pinaulanan ko na si Pine Rose. Si Katslo. Ayan, napaulanan ko na si Katslo. Si, ano ito, si Black Prince. Si Black Prince, napaulanan ko na. Ito, si Black Prince. Napaulanan ko na si Black Prince. At saka si Romeo. Ayan. Ang ganda ni Romeo at ang laki. Tapos ito sa baba. Ito, may ambon-ambon ito sa baba. Mababasa sila sa ambon. Ambon-ambon lang. Ayan. Tsaka dito din. Ambon-ambon lang yung nagtatanggap nila na ulan. <laughs> Ayan. Wow. Dito naman sa itaas, yan sila, hindi sila naaabutan ng ulan. Ayan. Hindi pa sila maabutan. Ayan, si Exotic Lawi, si Paul Bonya, Neon Light. Ayan si Neon Light, si Margaret. Ayan, hindi sila nababasa sa ulan.
Ayan. Si Ice Cream. Ayan o si Ice Cream. Ice Cream. Ito, bago ko lang ito na itanim si West Rainbow. Ito, si Stinky. Ayan. Ayan, tinanim ko na si Beyonce na may kaunting new roots. Sana mabuhay si Beyonce. Please, mabuhay ka, Beyonce. Ayan o. Tapos si Barbecue. Ayan si Barbecue. Si Super Bomb. Ayan yung Super Bomb natin. Saka yun pang iba na malalaki. Ito sa ibabaw to, hindi mabasa sa ulan, pero may araw. Ayan. At saka yung Borostil natin. Ayan si Borostil. Ayan, kulubot si Borostil. Nakalimutan ko kasing magdilig sa kanya. Pero pag umuulan, nababasa siya dito. Ayan. Nga pala, nilipat ko na naman si Darlie Sunshine dito sa baba, sa labas. Para mainitan at saka maulanan din siya. Tsaka si, ano to? Ay, nakalimutan ko ang pangalan nito. Nakalimutan ko ang pangalan. Ayan sila, oh. Purple Delight. Si Purple Delight. Ayan. At ito si Ghosty. Ayan si Ghosty. Si Purple Delight. Ayan. Ulan init kasi dito kaya nilipat ko sila dito sa baba, sa labas ng bahay namin, sa harap ng bahay namin. Ayan. Ito din si Mendoza. Ayan si Mendoza. Yan lang po muna ngayon. Update sa mga plant na naulanan. Thank you for watching. Please subscribe to my channel, Del's Vlog. Bye! God bless!